Kahit dyan naman ako matulog, kahit sa ano naman ako matulog, hindi naman ako na, na ano.
Ay, hindi, delikado pa rin kasi ma...
Hindi na, hindi naman ako nareko. Hindi madalas. Hindi naman ako madalas sumasama.
Ah, ah, sumasama ka sa mga may...
Ma, may, may nakamit kasi ko na naka-Innova na rin. May nakamit ako kahapon na may...
Oh, anong ginawa sa'yo nung naka-Innova na red?
Mas pipiliin ko yung tiyuhin ko sa Tarlac, yung may pagkariko yan na boy.
Ah, ri...
Pinipi, yung, pinipi, yung pipiliin ko kasi yung may, may pagkariko yan na boy na tiyuhin ko eh.
Ah, yung...
Kaya lang dapat nakapin daw na brace ako sabay nakahigaw-higaw pa ako pag pumunta ako sa kanya.
Ah, pag pumunta ka doon, kailangan
O pag bumalik, pag bumalik ako sa kanya, dapat nakapin daw na brace na ako.
nakabrace. Ah, sino pipiliin mo?
<laughs> Pag sa inyo yung dalawa, ikaw.
Ay, ako talaga? Bakit? Ano? Ba't ako? Ate, ano gusto mo? Pili ka. Ano gusto mo? Ito, ito.
Eh, ito na lang.
Ano ba to?
Yung kopi. Saan ba kayo pupunta niyan?
Ha? Wala. Nakita lang kita. O, anong gusto mo? Coffee?
Ano, ito na lang?
O, sige.
Saan ba kayo pupunta niyan?
Ha?
Saan ba kayo pupunta niyan?
Wala. Uwi kami sa bahay namin. Ikaw, taga saan ka ba?
May housemate, may housemate ba kayo doon?
Ha?
May housemate ba kayo doon?
May?
May housemate ba kayo doon?
Housemate? Meron. Kami-kami. Bakit? Ikaw, saan ka pupunta?
Siyempre,
Ha? Ikaw, saan ka pupunta?
wala dito lang.
Taga saan ka?
Bato Camarines yung, yung, yung lola ko kasi na namatay, taga Bato Camarines.
Ah, na, namat, namatay lola mo?
Oh, namatay na yung lola ko sa Bato Camarines yun.
No. Dami mo agimat ah. Diyan ka lang. Mga kababayan, may nakita tayo dito. Oh!
<laughs> Ayoko sumama.
Saan ka pupunta? Ha? Taga saan, saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Hmm? Inumin mo na yung kape mo. Tikman natin.
Yan pa lang naan mo sa akin. Ikaw mukha niyo rin naman yung amo ko. Ikaw mukha niyo yung amo ko. Papuntang Imus, kamukha niyo yung amo ko. Nakainaw pa rin na white. Nakainaw pa rin na white eh. Doon sa Imus nakatira.
Alin?
Si Kuya Mambo, kamukha niyo rin.
Ang kamukha niya, yung driver? Pogi?
Pogi ba yan, driver?
Tapos dyan, dyan mo kuya, ano, kamukha rin naman na ni Kuya Mambo, doon nakatira sa may Imus eh.
Oo.
Boss, baka naman pwede makahingi ng barya sa inyo.
Ha?
Baka naman pwede makahingi ng barya sa inyo.
Humingi ka na ng kape, barya pa? Anong gagawin mo sa barya?
Boss, pahingi naman akong barya.
Bakit? Anong gagawin mo? Dito ka, halika, para hindi tayo nakaharang habang nag-uusap. Taga saan ka ba kasi? Ha?
Huwag niyo nga iyaano sa akin yung ano eh.
Taga saan ka kasi?
Taga Bato Camarines Sur nga, Bicol.
Hmm.
Taga Bato Camarines Sur, Bicol.
Bato Camarines Sur.
Bali, bali na, bali na, bali nandito na ako. Gawa na yung namatay ko kasing magulang nasa, nasa Koreano Bombay.
Oh, matagal ka na nakatira dito?
Nasa pagkatao ng Koreano Bombay, ha?
Matagal ka na nakatira dito?
Oo, oh, matagal na.
Sige, sige. Mga kababayan, kausapin natin muna to. Saan tayo pwede mag-usap?
Huwag na nga nakakahiya ang dami mga tao. Sige na, boss, baka naman pwede makahingi ng barya.
Bakit? Sabi mo, hingi kang barya.
Okay, ginawa barya. Ayoko makipag-ano sa inyo na ang daming mga tao, mga chismoso.
Ay, maraming tao chismoso. Hindi naman nakikialam yung mga yan eh. O, gusto mo dito ka sa loob para hindi ka makita. O, dito ka. Tabi tayo para mapag-usap na maayos. O, dito ka. Dali.
Sa dila.
Sino yung kamukha niya?
Naka-up and down na brace lang may ikaw sa dila. Yung pinag yung pinagpapantasan niya, yung na, na, na din sa Monte na boy.
Sino? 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 Yon?
Yung na din, yung na din sa Monte na boy, kaya namamalimos.
Ah, sino yung kamukha niya?
<laughs> Namam, namam, namamalimos ako sa harapan. Namamalimos tuloy ako sa, sa harapan niya eh.
Ano pangalan?
Nama, namamalimos tuloy ako sa harapan niya.
Ah,
Paano naaakit sa, naaakit sa, doon sana din sa Monte na boy. Mo yung kamukha niya naka-up and down na brace, may ikaw sa dila, naaakit sa, doon sana din sa sana din sa Monte na boy.
may hikaw sa dila.
Kaya para, kaya yung imbis na dito ko, imbis na dito ko, yung focus ko tuloy nasa Imus video, doon tuloy ako namamalimos eh.
Ay, ganon. Ano pangalan mo, te? Ha? Ano pangalan mo?
Ano, Vivian?
Ana?
Vivian?
Ana Vivian.
Oh, Vivian nga.
Apelyido mo?
Llagas Bantigi.
Ha?
Llagas Bantigi.
Oo.
Ganda naman ito.
Oo. Gusto mo? Bigyan kita?
Pang camera yata yun eh.
Hindi. Ano to? Ah, ito lagay para maganda yung sounds. Para hindi garargar. Ayan. Ikaw, ang, ang ganda rin ng ano, patingin. Dami mong kwintas ah. Yaman mo siguro.
Hindi naman ako naka-up and down na brace. Wala pa nga akong up and down na brace eh.
Ha? Ang dami mong ano.
Wala pa nga akong up and down na
Saan ka natutulog dito?
brace. Mga chismoso talaga yung mga tao.
Chismoso sila? Pinag-uusapan ka?
Kaya nga nahiya, kaya nga na, nahiya nga ako.
Hayaan mo sila, huwag kang mahiya sa kanila. Wala naman silang pakialam sa atin. Di ba? Hayaan mo lang sila. Kumain ka na ba? Inumin mo na yung kape mo.
Baka naman pwede mo kayo ng, ng extra money sa'yo.
Extra money? O sige. Halika, halika. Dito ka. Usap muna tayo.
Taga saan kaya ito mga kababayan? O, dito. Ayan. Ayan. Usap lang muna tayo maayos, ah. Magkano ba pera kailangan mo? Wala ka ba pera dyan? Ha? Huwag mo takpan yung mukha mo. Hindi naman kami mabaho eh. Ano pangalan mo talaga, ate? Ilan taong?
Ano, Vivian nga.
Vivian, ilan taong ka na?
Ano, thirty-three?
thirty-three. May asawa at anak ka ba? Dalaga ka pa? Ay, yung kasama ko sa bahay, sa housemate, binata. May mga gamit ka pa.
Hmm.
Oh, saan ka papunta niyan?
Hindi, dyan, dyan nga ako kasi namatay ko kasi magulang ni, ma, ni mama ko na sa pagkatao ng Koreanong Bombay. Pero ano, masyadong babaero kasi.
Ma, magu... Sino?
Na, nawalan ako ng gana sa kanya, masyadong babaero. Yung pinipili niya pang babae, yung, yung karapat dapat pa sa poging Chinese sa mga Salvador.
Oo.
Pinipili niyang babae yung karapat dapat pa sa ano,
Karapat dapat sa...
yung sa mga Salvador na po.
May mga kapatid ka ba?
Watak-watak na kami.
Asaan na yung mga kapatid mo?
<coughs> Si Kuya Jason, ay si Kuya Paulo nandun sa may Laguna.
Sa Laguna.
Santa Rosa, Laguna.
Oy, ba't hindi ka pumunta sa kanila para kasama mo pamilya mo?
Hindi stricto rin yun. Yung, yung mas, yung mas pipiliin ko yung tiyuhin ko sa Tarlac, yung may pagkariko yan na boy.
Ah, ri...
Pinipi, yung, pinipi, yung pipiliin ko kasi yung may, may pagkariko yan na boy na tiyuhin ko eh.
Ah, yung...
Kaya lang dapat nakapin daw na brace ako sabay nakahigaw-higaw pa ako pag pumunta ako sa kanya.
Ah, pag pumunta ka doon, kailangan
O pag bumalik, pag bumalik ako sa kanya, dapat nakapin daw na brace na ako.
naka-brace. May brace pa siya sa ngipin, ganun. Oo, tapos may hikaw.
O, para hindi ako mabaliwala kasi lapitin kasi sa ng tao, lapitin kasi sa ng tao.
Oh, ay lapitin siya ng bata.
O, tas may pinsan pa kasi kung Aljur Abrenica na boy.
Oo.
Lapitin kasi ng tao yun, sabay marami na rin sa naging housemate.
Ba't hindi mo inumin? Sabi mo nauhaw ka, o kampay tayo. Kampay. Iyo? Ba't di mo buksan? Ako pala si Daddy Frankie.
May,
Alam mo yan? Napag-aral ka be? Anong, saan ka nag-aral?
mga first year high school lang na ano.
Oh, matapon na, matatapon. Inumin mo, matatapon. Teka, punasan natin. Tatapon. Yan. Masarap? Bakit, bakit malari Rico yan hinahanap mo?
Hindi, kumbaga, <coughs> nakasama ko na kasi sa ano, magaling makisama. Magaling kasi makisama yung tiyuhin ko, nagluluto yung nagluluto, tsaka naglalaba yun.
Sino si Rico? Oo.
Tsaka nagluluto siya ng ulam.
Kumbaga, kumbaga nakakain ako ng maayos kapag sa yung kasama ko, nakakain ako ng maayos.
Akala ko si Rico Yan.
Sabay na nakakaligo ako kahit papaano, kahit papaano nakakaligo ako after two days.
Saan ka ba naliligo?
Hindi ka, hindi ka gaya nila mga ano, mga walang kwenta, mga hindi naman nakakatulong. Lalo, lalo na yung Koreanong Bombay na sobrahan sa landi.
Sino? Oo.
Nasobrahan kasi sa sa landi, kaya mas gusto na yun sa yung gumaganda ng gumaganda.
Oo.
Kaya mas pinipili ko yung tiyuhin ko na may pagkariko yan na boy. Pina, pinapaligiran pa ng mga boys.
Rico Yan na boy.
Oh. Bukod sa matulungin, sa pinapaligiran sa ng mga boys pa.
Oo. Okay. May pera ka pa ba dyan? Saan ka kumukuha pagkain mo?
Namamalimos nga ako, namamalimos ako dyan minsan doon sa Imus.
Oh, ito, bigyan kitang pera para may pambili ka pagkain. Saan ang diretso mo yan? Dito ka lang talaga, pakalat-kalat?
O dito minsan doon sa Imus video.
Ah, Imus Video.
Hindi kapag natut ka, kahit dyan naman ako matulog, kahit sa ano naman ako matulog, hindi naman ako na, na ano.
Ay, hindi, delikado pa rin kasi ma...
Hindi na, hindi naman ako na kumbaga, may nagpapapansin lang kasi sa akin mga nakasasakyan, kaya, kaya sumasama ko, pero hindi madalas. Hindi naman ako madalas sumasama.
Ah, ah, sumasama ka sa mga may...
Ma, may, may nakamit kasi ko na naka-innova na rin. May nakamit ako kahapon na may...
Oh, anong ginawa sa'yo nung naka-Innova na red?
Hindi, <laughs> wala naman nangyari kasi hindi naman ako nakipag-ano, tsaka matino naman siya, mat, maano naman sa, sa, baba, sa babae, marespeto.
Oh. Ah, anong ginawa sa'yo?
Hindi, may respeto naman sa sa babae.
Ah, okay. Pero sumama ka. Ilang araw kayo nagsama? Eh, ilang araw ka sumama sa kanya?
Ay, ano, ay kay Bagatsing siya, kaya lang ano yun. Hindi ko sa inano kasi hindi ko naman sa kamukha eh.
Ay, gusto mo yung kamukha mo.
<laughs> O mas mas kinababaliwan ko siyempre yung kung sino yung medyo kapit ko.
Eh, eto, medyo kamukha mo to eh. Ito yung driver, tinan mo.
Ito nga, ito nga dapat yung gusto ko, ito nga dapat yung gusto ko kasi kaya lang nawalan din ako ng gana kasi yung kamukha niya naka-up and down na breast, may ikaw pa sa dila.
Oo. Sino type mo si, si Sam sana?
Ito nga dapat.
Ito si Sam, ito si Rizky.
Kasi, kasi sawa na kasi ko sa Australiano pati sa Coco Martin.
Oo. Eh,
Nakakasa, nakakasawa yung Australiano pati sa yung Coco Martin.
ay, si Sam, anong itsura niyan?
Nag, nag, nagpapapansin nga sa akin yung Coco Martin ng Morenong Bombay. Nagtatansin.
Ah, ito, si, si Sam.
Papansin ang papansin, ba, ba, ano, baliwala na sa akin saka, na, saka naging amo ko yung naging amo ko yung kamukha niya, naka-up and down na brace.
An, ibig, ibig sabihin, naghahanap ka ng, ibig sabihin.
Naka-up and down na brace na nga, may kaya na, na nananakit pa. Kung naka-up and down na brace, may kaya na nananakit pa.
Oh, ay, wag yun.
Sa ang katwiran ko, ang katwiran ko, dapat yung mga nananakit, yung naghahangad ng up and down na brace na hindi nangyayari.
Oo.
Yun nga yung dahilan, kaya, kaya nga nagiging matapang ako. May ano nga ako dun, dun nadala, may dala ko dun na parang salamin na ganito.
Mm-mm. Si Sam hindi na na,
Kasi nab, nab, nababad trip kasi kung mga naka-up and down na brace ako, wala pa yung.
si Sam hindi yan nananakit, tsaka binata yan. Ganyan ba yung tipong lalaki na gusto mo?
Yan nga yung gusto ko, kaya lang wala, wala rin.
Yun. Sam, ikaw pala yung gusto.
<laughs> Kaya lang wala rin akong gana dyan kasi yung kamukha niya nga naka-up and down na brace.
Hindi. Si Sam binata yan. Tingnan mo, artistahin, malari.
Pero, Pero okay na rin yun kasi tinatanggap ko na rin yun kasi kamukha niya naman si Lola Teresa Bato Camarines.
Malari. Pwede na yan. Oo.
Yung kamukha niya na naka, naka-apindo na press, nakahikaw sa dila.
Tingnan mo si Sam, oh. Pakita mo yung mukha ni Sam. Malari ko, malari ko yan, oh. Smile nga, Sam. Smile. Tingnan mo si Sam, oh.
Kamukha niya rin kasi yung lola ko sa, sa Bato Camarines eh.
Oh, kamukha niya si, ano, si Rico yan, oh. Smile nga, Sam. Pakita mo yung smile mo sa kanya. Ay! <laughs> Kinikilig kay Sam, pusang gala. <laughs> Pogi ba si Sam? Ha?
Hindi, excited kasi ko sa Joseph Marco kasi yun ang, yun ang hindi ko masyado na, na ano.
Puro artista yata gusto nito.
Yung, hindi, kaya lang naman ako, kaya lang naman ako excited sa Joseph Marco kasi kumbaga yun ang hindi ko napagsawaan.
Ibig sabihin, naghahanap. Ate, naghahanap ka ba ng...
Yun ang hindi ko masyado napagsawaan kasi.
Hmm, hindi ko kilala. Sino, sino ba si Joseph Marco? <laughs> Naghahanap ka ba ng mapapangasawa? Puro pogi yung mga hinahanap mo eh.
Hindi, gusto ko kasi mat sa panahon kasi ngayon gusto ko matulog ng matulog kasi kapag kagaya nung ano may nakamit ko yung R K Bagatsing, parang zero lang ako sa tulog. Na parang nagsisi pa ako eh.
Mm.
Pero sobrang tagal ko din nagjojowa, ang tagal ko din nagjojowa kasi gusto ko nga matulog. Ka- kagabi lang talaga na ano eh.
No. Oo.
Kagabi lang talaga ako na ano. Nakainova kasi siya eh.
Ay, wala.
Nakainova.
Pasensya ka na, wala kaming Innova.
Kagabi lang daw.
Ha?
Kaya gusto
Paano naman kasi naranasan ko lang kasi nakaganto nung dun sa tiyuhin kong Rico yan na po eh. Yun ang hindi ko na sila nakasama, sobrang tagal ko na nagiging mahirap.
Ah, mahirap ka na.
Oh, napakatagal ko naging mahirap nung hindi ko sila nakakasama.
Dat Dati mayaman ka?
May kaya nga, may tiyuhin pa nga ako sa Baguio na may sasakyan eh.
Sino ba tinitignan mo dyan sa labas?
Yung gamit ko baka mawala. Tapos may, may tiyuhin pa ako na nakatira sa Baguio, nakainova, nakainobang red.
Ah, saan ba? Kunin mo nga yung gamit niya. Para hindi siya nag-aala.
Hindi, wag na. Wag na, doon na lang yun.
Hindi kasi, di ba type mo yan? Si, siya si Rico yan. Tingnan mo nga, oy, tinginan nga. Tingnan, oy, kinikilig, oh. Sam.
Kinikilig siya.
Oh, pa-smile nga, Sam. Pakita ang. Titigan mo nga siya. <laughs> Pogi, si Sam. Ito na lang, to.
Pero
Si Kuya Rizky. Pwede ba? Sino gusto mo sa kanilang dalawa?
Hindi naman maitim yung labi niya eh.
Ah, gusto mo maitim ang labi?
Di bali na sana walang kamukhang aktor, maitim lang sana yung labi. Wala na nga kamukhang aktor, di pa maitim yung labi niya eh.
<laughs>
Kaya parang ayoko, parang ayoko.
Gusto mo maitim yung labi?
O, dapat, dapat sana mapangakit man lang yung labi kahit wala.
Oo, sa... Ah, iba.
Munti na boy, sino sa naninigaril sa nang naninigarilyo sa nang naninigarilyo, parang hindi ako lumapit sa mayayaman. Yan ang napaghalataan ko sa kanya, kaya na, kaya kapag nandun ako, napaka-addict sa sigarilyo.
Oo. Ah. Ay, si Sam hindi nagyoyosi, pero itim ang labi, tingnan mo.
Kasi sinasadya na talaga na hindi ako lumapit sa mga may kaya sa mayayaman.
Tingnan mo si Sam, tingnan mo, tingnan mo yung labi ni Sam. Oh, kissable lips. Oh, basa labi, Sam.
Kung tutusin, kamukha niya rin.
Sam, pabasa labi.
Kamukha niya rin yung naging ex-jowa ko kasi pamangkin sa, di ba, di ba yung Robin Padilla na, niya yun ang Robin Padilla na babae, pamangkin niya yun.
Oh, tingnan mo si Sam, tingnan mo yung labi niya.
Eh, wala na ko ng gana, masyadong addict sa sigarilyo.
Ah. Kaya nga, kay Sam na lang, tingnan mo yung labi ni Sam, oh, basang-basa.
Kaya wala, wala akong maasa.
Kaya ba gusto mo yung basang-basa yung labi? Tapos maitim-itim pa? Ano? Si...
Pero kung, pero kung sa inyo pipili.
Apat tayo niya. <laughs> <laughs> Bakit ako? Oh, kanina silang dalawa pinam sila lang pinamimili ko, ba't napunta sa akin?
Al alam mo ba, alam mo ba kaya naging magaan yung loob ko sa'yo? Parang kamukha mo kasi si Kuya Boy.
Ah, patay tayo.
Katiwala yun, yung tiyuhin ko yung sinasabi ko sa'yo may pagkariko yan na boy.
Ang sinasabi ko, ang sinasabi ko,
Katiwala na yun eh. Kato, ma, may, may tauhan yun na kamukha mo pero baklang bakla.
ang sinasabi ko,
Yun ang tagalinis na ng third floor na bahay. Oo nga yung tiyuhin ko.
be, ang sinasabi ko si Sam o si Rizky, ba't napunta sa akin?
Parang si Kuya Boy, bakla din.
Hindi naman maitim yung labi ko. Hmm.
Hindi parang kamukha mo nga si Kuya Boy. Y- yun din ang dahilan kung bakit may nakilala kong Joseph Marco na nakainova rin.
Oh.
Ka ano, medyo kamukha mo. May nakilala kong Joseph Marco.
Okay lang ba?
Napakapogi kaya asin Joseph Marco. Tapos nakainova sa na white.
Oh, nakaibo, no ba?
Nakainova sa na white.
Kamukha ko ba yon?
O si Kuya Boy nagpakilala yung, kasi yung tiyuhin ko kasi parang hindi ko naman karapat dapat na tiyuhin.
Oo.
Kasi may pagkariko yan nga na boy. Ay nagpakilala sa akin yung si Kuya Boy na medyo kamukha mo dun sa Joseph Marco.
Hmm. Pero pinamimili kita, si Kuya Sam o si Kuya Rizky.
Pero pero one day lang kami nag-ano kasi di ba alam mo naman yung mga mukhang aktor mga mapipili.
Oo.
Mapipili kasi yung mga mukhang aktor kaya yung pinag-iinteresan ko yung walang kamukhang aktor.
Ah. Eh, ito.
Kaya lang kapag hindi mo pang-akit yung labi, di ko rin na naman nagugustuhan kasi
Ito, ganitong labi. Ganyan gusto mo? Hmm.
ang ganda talaga naman ng ganyan mo.
Alin? Ganyan labi ko?
Yung, yung dalawa na yung pang camera kasi.
Hmm? Ikaw din, ang ganda mo, eh. Oh.
Parang pang video call ba yan? Ayan. Pang...
Hindi. Ito pampaayos lang ng boses para hindi masakit sa lig, hindi garargar ba?
Ilan ba yung ganyan mo? Dalawa lang ba yan?
Dalawa lang eh.
Hmm. Ang ganda pa naman eh.
Oh? Ikaw rin maganda. Pero sinong, uh, sinong pipiliin mo? Si Sam o si Kuya Rizky? Sige na. Sino pipiliin mo?
Dito ka sa binata. Ay, Kuya Rizky.
Oh, binata, si Kuya Rizky. Ay, tinginan sila. Namimili siya. Oh, ayun. Oh. Labas mo yung labi mo. Isabon lips yan. <laughs> Oh. Hindi ka na uwi sa inyo, sa Bicol?
Gusto ko nga magbakasyon din, kaya lang kumukontra kasi yung dalawang tiyahin ko na makabalik ako.
Ah, kumukontra.
Kumukontra pa yung tiyahin ko na makabalik ako.
Ah, ito, bibigyan kita ng pagkain, be, para may pambili ka pagkain-kain mo, ah. Marunong ka ba sa pera?
Oo, oh, syempre.
Kaya mo magbilang. O, ito, magkano yan?
Ano, one hundred?
Ah, one hundred, marunong na pala. Eh, lahat yan, magkano yan lahat?
Ano, three hundred?
Ay, very good. Ilan taong ka na, be?
Ano, thirty-three.
thirty-three. Anong complete name mo?
Um, Magte thirty-four ako sa September first, sa September one.
Ah, malapit na. Ilang araw na lang. eleven days na lang. Magbo-birthday ka na. August twenty ngayon eh. Ay, may tinginan-tinginan kayong dalawa ni Kuya Sam ah. Eh, mukhang na-inlove ka na kay Kuya Sam ah. Si Sam talaga gusto mo, no?
Hindi kahit dati pa eh, kahit kasi may pinsan kasi kumuri ng Bombay na malaki yung mata.
Oo. Ibig sabihin, ibig, wait lang, wait lang ate.
Eh di, baliw na baliw na baliw ako sa Joseph Marco, eh ayaw naman sa akin, gawa ng takot kasi sa tito.
Oh. Wait lang, wait lang, may lilinawin lang oh.
Kay, kay Eric kasi nagpapapansin.
Oh, wait lang, may lilinawin lang. Oh. Matagal na ba kayo nagkikita ni Kuya Sam?
Hindi nga, kamukha na lang, kamukha na lang ni Joseph Marco na borders ng tiyuhin ko daw.
Kakamukha lang. Aka, akala ko matagal na kayo nagkita. Oh, sige, itago mo yung pera mo ha. Bili ka pagkain mo. Saan kita makikitang muli?
Hindi, dyan, dyan ako minsan nasa Imus video ko eh.
Imus Video. Doon ka lang lagi. Anong ginagawa mo sa Imus Video?
Namamalimos nga ako doon, tum, tumato, tumatapat ako sa medyo kamukha niyan. May medyo kap, yan. Sinasabi ko sa yung kamukha ni Lola Taray.
Oo.
<laughs> Tapos yung, yung lalaki naman, yung lalaki naman na parang, yung lalaki naman na medyo may pagka Joseph Marco kumukontra.
Hmm.
Umalis ka dyan. <laughs> Umalis ka.
Oo.
Um, umalis mo.
Hindi pa naman to ano mga kababayan.
<laughs> Sabi, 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 umalis ka dyan.
Uh, hindi pa naman siya madumi or what.
Umalis ka dyan, tindahan yan. Oh, umalis ka dyan, umalis ka dyan, tindahan yan. Doon ka lumipat sa may.
Pero buhay pa mama at papa mo?
Kumukontra, uma, umaalis ba? Pinapaalis ako dun dun sa burgeran kasi di ba may upuan.
Nasaan ang mama at papa mo, be?
Patay na nga, nasa pagkatao ng Koreanong Bombay yung namatay, yung namatay kong magulang ng mama. Nasa pagkatao na.
Hmm.
Kaya lang masyadong babaero.
Masyadong babaero yung nanay mo?
Yung Koreanong Bombay na six years old, masyadong babaero. Kaya yung mga ina-idol ko, yung mga taga...
Ang dami mong sing-sing, oh. Saan galing yan?
Kaya yung, kaya yung mga ina-idol ko na Morenong Bombay, taga Bicol tsaka taga Laguna.
Ang dami mong sing-sing, oh.
Kasi nga, kaya mas, kaya nga mas pinipili ko yung tiyuhin ko, yung kamukha ng tiyuhin kong tricycle driver.
Oh, saan galing yan?
Yung may pagkariko yan ako eh. Pinapaligiran kasi ng mga boys.
Ano ba yung Rico Yan na boy?
<coughs> Kamukha na nga yung tiyuhin ko na nasa Tarlac, yung Rico Yan na boy na nagta-tricycle.
Hmm.
Kamukha na, kamukha na yung tito ko na nasa Tarlac. Bukod sa maasikaso sa mga, sa mga anak sa pamangkin, ano, pinapaligiran na rin ng mga boys.
No. Sige ate, ingat ka ha.
Pero kumusta na daw si si Dance?
Ingat ka ha.
Sa, sama sana ako sa'yo kung wala yung dalawa na to.
Ay, patay tayo dyan. <laughs> Ba't ka sasama sa akin?
<laughs> Ha?
Ba't ka sasama sa akin? Anong gagawin natin pag sumama ka sa akin?
Ha? Huwag kang mahiya sa kanila, wala yan, hayaan mo. <coughs> O, sige. Kung halimbawa, sasama ka sa akin, anong gagawin natin? Ha?
Buti, buti tinatanong mo pa yun.
Ano nga? Eh, siyempre, kailangan makasiguro din ako.
<laughs> Aywan ko sa'yo, kailangan pumunta tanongin yun.
Bakit gusto mo sumama sa akin? Hmm? <coughs> Bakit gusto mo, bakit sa akin mo gusto sumama? Kung wala lang tong dalawa, sasama ka sa akin. Pababain ko sila, ako na mag-drive. Ha?
Kaya lang hindi, hindi rin pala pwede gawa ng Koreanong Bombay.
Di, pag may sasabihin ka, pag may sasabihin ka sa, pag may sasabihin ka sa akin, ibulong mo para hindi nila marinig.
Hindi, hindi rin pala pwede gawa ng Koreanong Bombay.
Ano ba yun? Ha? Ano ba sasabihin mo? Bulong mo lang para hindi marinig ng dalawa. Ha? Oh, wala na tayong kasama. Dalawa lang, dalawa lang. To aircon yan. Oh. Ba't ganyan ka makatitig?
<laughs> Parang medyo hawig mo si Alan Kay ah.
Ha? <laughs> Patay tayo dyan.
Bagay, mukhang aktor naman talaga nagiging jowa ko eh. Mukhang aktor.
Ba, paano mo nasabing pa, paano mo nasabing kamukha ko si Alan Kay?
Lahat naman talaga nagiging jowa ko mukhang aktor.
Ay matangos na may ilong ko.
Kaya lang sabi kasi nung Jung Hilario ng Moreno Bombay, kasi may naging ex-jowa ko na Jung Hilario ng Moreno.
Be,
Pero three days lang naman yun sabi niya.
may sinasabi ako sa'yo.
Sa sabi niya, sabi niya, ba't naghahangad ka ng mukhang aktor, wala ka naman kamukhang artista?
Hmm. Kaya nga, bakit mo nasabing kamukha ko si Alan Kay?
Hindi, medyo kamukha mo, pero hindi mo naman kamukha kamukha eh. Kamukha niya si Kuya Momboy.
Kamukha ko ba talaga si Alan Kay?
Hindi, medyo lang naman eh.
Ah, medyo. Kaya nga, ano ang hawig ko kay Alan Kay?
Ha?
Anong hawig ko? Ito, ilapit mo dito para hindi nila marinig. Bulong mo na lang sa akin, dali. Oh, bakit mo nasabing kamukha ko si Alan Kay?
Hindi, pagdating lang na naman sa nose eh.
Ah, pagdating lang sa nose.
Oo, sa nose.
<laughs> Anong laman ng mga bag mo? Pwede ba makita? Ay, inumin mo na yung kape mo.
Hindi, hindi pwede kasi ano eh.
Matatapon yung kape mo.
Hindi, mga hikaw-hikaw lang naman yung laman yan eh.
Ay, hikaw, hikaw, hikaw. Inumin mo na yung kape mo para hindi matapon.
O, ba't pati yung, pati yung damit ko?
Saan ka nag-aaral ba? Saan ka nag-aaral?
Mula grade one, grade six sa Bato Camarines Sur sa Bicol. Sa Bicol mula grade one, grade six.
Tapos, tapos ano, senior, ay ano, high school saan?
Ha?
High school sa
Mula grade one, grade six sa Bato Camarines Sur sa Bicol.
tapos first year hanggang high school.
Tapos, nung sa, dasma, nung dyan na sa Cavite, ano, first year high school na lang.
Ah, first year high school lang. Hindi ka na nag second year high school? Bakit?
Hindi naman kasi kung matalino, matalino.
Oh, okay lang naman. Basta importante, marunong magbasa, sumulat. Tapos marunong pumili ng ano, nung makakasama sa buhay. Ano ba nangyari sa'yo? Ano ba trabaho mo dati?
Ano, housemaid nga?
Housemaid. Ah, okay. Kanino? Ano tinitignan mo dyan?
Ha?
Ano tinitignan mo sa likod?
<coughs> Hindi, may pinsan kasi ko na may alagang snake dun sa may, sa may, may pinsan, may pinsan kasi ko na may pagka-Indiano.
Hmm. Ilapag mo muna yung bag mo dyan para hindi ka nahirapan. Ilapag mo.
May pinsan kasi kung may pagka-Indiano, may alagang snake dun sa may Laguna.
May ipapakilala ako. Gusto mo?
Ha?
May ipapakilala ako dun sa bahay. Macho, guwapo. Si Kuya Rab. Pakita ko sa'yo si Kuya Rab. Gusto mo?
Bale, ilan ba kayo magkasama sa bahay?
Ah, uh, si si Kangkong Girl. Tapos yung anak niya. Tapos si Kuya Rab. Tapos si Sam. Si Rizky. Tapos ako. Oh. Sino gusto mo? Si Kuya Rizky o si Kuya Sam? Si, ito si Kuya Sam. Ito si Kuya Rizky. Oh, sino pipiliin mo?
<laughs> Pag sa inyong dalawa, ikaw.
Ay, ako talaga? Bakit? Ano? Ba't ako?
Medyo hawig mo nga si Kuya Boy.
Oh, patay. Kanina si Alan Kay.
Oh, yun, yun nga. Si Alan Kay pati si Kuya Boy.
Oh, sige na, bili ka na ng pagkain mo.
<coughs> Anong trabaho niyo niyan? Ibig sabihin taga-video kayo sa mga artista, sa mga aktor. Ganyan ba yung trabaho niyo?
Mm. Mm. Kami yung mga nagko-cover sa mga artista, yung mga maganda, kagaya mo. Oo.
Nahiya lang kasi kung magpaano, hindi naman kasi kung nakapin daw na brace. Pero pag pag nakapin daw na brace na ako, magpapatutok na ako niyan sa camera. Ngayon kasi hindi pa yung nahiya ko eh.
Oo. May dimple ko. Ang ganda ng dimple mo dito.
Ba't tingin ka ng tingin kay Kuya Rizky?
Sige, ano, dito, dito na ako.
Oo. O, sige.
Sige, th- thank you ah.
Sino ba talaga gusto mo? Isa na lang. Si Kuya Rizky, ha? Ay, kay Sam talaga titingin pa eh. <laughs> Siya, mga kababayan. Ah, baba mo yung salamin. Yan. Bye-bye, ate.
Baka naman pwede ka ulit bumalik dito. Baka naman pwede ka ulit bumalik dito.
Ha?
Baka naman pwede ka ulit bumalik dito.
Para? <laughs> Kinikilig.